Ayan, so yun na nga, kumusta, kumusta mga bossing, mga idolo. Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Tulad ng nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, magkano nga ba ang kikitain or kikita nga ba tayo sa paggawa ng content na short o yung tinatawag na YouTube short. Nung February, nung early February, ayan, nabubulol tayo, nagbaba ng bagong guidelines ang Y P P ng monetization na mamamonetize na pala ang mga YouTube shorts, ang paggawa ng YouTube shorts o yung tinatawag na short video. So, kung bago ka lamang pala sa ating munting channel, kung pwede akong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really, really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon para ikaw ang unang ma-update. Ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga video. So, ayun. So, at the end of the of this video, papakita ko sa inyo kung magkano nga ba yung uh, kinita ko sa paggawa ng YouTube short per one thousand views. So, ayan, pupunta tayo sa aking uh, YouTube Studio. So, ayan. So, pag-usapan muna natin pala kung uh, gaano nga ba kadali magpa-viral ng uh, YouTube short. Siyempre, kailangan natin ng malaking view para tayo kikita. Yan ang uh, kalakaran dito sa YouTube. So, napakadali lang kasi fifteen seconds lang yung ating gugugulin kung paano natin mai-establish sa fifteen seconds yung ating uh, video, yung ating short video. So, kailangan catchy talaga yung ating uh, video sa fifteen percent, uh, sa fifteen seconds na yun, kailangan papanoorin talaga ng viewers para ma-recommend pa sa ibang viewer, viewers yung ating uh, short video content. So, ito na. Pupunta tayo sa YouTube short. Sa aking YouTube short. So, kung makikita mo ang tataas ng aking uh, views, so halos libuhan yung uh, nanonood sa aking YouTube short. So, tatry natin tong Boss Iron Man. So, kiklik ko lang. So, titignan natin yung kanyang analytic. So, titignan na natin para hindi tayo magtagal yung revenue. So, uh, itong aking Boss Iron Man Challenge is, ang views nito is five thousand na. So, revenue for every one K views, yung tinatawag na R P M is zero point zero one. So, sa madalit sabi, ang kinita ko dito sa five thousand views ko na to, na short video is zero point zero four. Yun ang aking kinita. So, medyo mahirap, di ba? So, madali lang naman gumawa ng YouTube short. Ang kailangan talaga natin mag-viral yung ating uh, video para, at nang sa ganun ay kikita talaga tayo ng malaki sa ating uh, revenue. So, yun na nga. Per one thousand view ng ating uh, YouTube short is zero point zero one.
dollars. So sa five thousand views, zero point zero four yung aking kinita. So kikita naman siguro tayo kapag ka ang ating views is abot na ng hundred K or million ang usapan. So talagang kikita tayo sa, uh, YouTube short. So napakadali lang magpa-viral nito. Kailangan catchy lang talaga yung ating short video at nang sa ganun is mai-recommend pa ito sa ibang viewers. So sana naipaliwanag ko sa inyo at naipakita ko yung R P M ng, uh, YouTube short. So take note, uh, per one thousand view, ibig sabihin pag may one thousand na nanood sa video mo is zero point zero one dollars ang kikitain mo. So kung may time ka pa, share mo na rin tong ating, uh, munting channel sa ating mga kaibigan. Marami kang ma-, matututunan dyan na mga video, mga tutorials, uh, internet, sa Facebook, sa mga social media at marami pang iba. So yun, kita-kits tayo sa ating mga susunod pang mga vlog.